Lang.
Ayan.
Pero actually, tama ka rin. Yung mga kabataan ngayon sa cellphone nakabasa, nakakapanood din ng mga ganyan-ganyan, di ba?
Oo.
Pero iba na talaga yung pananaw nyo sa pananaw namin. Kasi medyo dapat kaming konti.
Oo, Op
Pero depende na lang yan talaga kung paano alalayan at i-guide ng mga magulang
Konti. Sa parental guidance nga. Oo.
Oo.
ang mga anak nila sa panahong 'to, 'di ba?
Oo, tama.
Kasi kami nga sa pamilya namin yung papa ko sobrang strikto pero <chuckles> yung mga kapatid ko ano, eh, ang daming mga anak, eh.
Mm. Ikaw, ito.
Pero sobrang strikto nun bawal mag-boyfriend dati,
<laughs>
Oo.
bawal hangga't 'di ka pa nakakatapos ng pag-aaral, bawal din naka-shorts, kailangan naka-pajama. Pero <chuckles>
Anong reaksyon niya nung nagpa-sexy ka sa Vivamax?
Ano, ayan, ang sabi.
umiyak siya sa'kin nun
<laughs>
Oh, bakit?
actually, umiyak siya kasi ayaw niya.
Oh.
Ah.
Siyempre ano, eh, pinagtapos niya ako ng pag-aaral ta's ang ending ganun pa din.
Mm.
Anong pag-aaral anong natapos mo?
Pero na,
Tourism.
Okey.
ay, bongga, parehas tayo.
Tourism management.
Sa PUP ako.
Tapos, anong sabi ng father mo?
Siyempre hindi niya ho tanggap, gusto niya ang pagpatuloy ko yung pagfa-flight attendant ko.
Ay, ay, bongga.
So, may pinapanood ba siya sa mga pelikula mo, hindi siya nanonood?
Ayan.
Wala, hindi siya support ng ang mama ko po supporter po ng
Oo. Hmm.
Ang tatay talaga galing di tanggap, no?
Oo.
Mas sa tatay, more on tatay.
Oo.
Mm.